Kailangan lang ni Vladimir Putin na pumayag. Inalok na sa Russia ang kapayapaan na parang nasa bandehang pilak. Kahit hindi pa handa si Putin na ideklara ang ganap na kapayapaan, may opsyon siyang magkaroon ng 30 araw na tigil putukan. Sana kahit paano ay natigil muna ang pagdurugo na nagdulot ng pagkawala ng mahigit 112 milyong sundalo sa Russia mula nang simulan ang pananakop sa Ukraine. Pero paulit-ulit na tinanggihan ni Putin ang kapayapaan. Ngayon, pinaparusahan ng Ukraine ang Russia sa pamamagitan ng matinding pagwasak sa ekonomiya nito. Ayon sa Atlantic Council noong Oktubre 6, maaaring nagbago ang lahat sa malaking bahagi ng 2025. Si Pangulong Donald Trump ng United States ay hindi lang nagtutulak para sa kapayapaan sa Ukraine, kundi para sa marami. Tila mas kinakampihan pa niya si Putin kaysa kay Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine. Kahit pinaigting ni Putin ang pananakop at naglunsad ng maraming drone at missile sa Ukraine, patuloy pa ring inalok ni Trump ang mapagbigay na kasunduan sa kapayapaan sa Russia. Hindi mahalaga kung tatanggapin ng Ukraine ang kasunduang iyon. Si Trump ay kahit papaano ay sinusubukang paupuin sa negosasyon ang presidente ng Russia. At si Putin naman ay sinasabi ang lahat ng tamang salita o iyon ang akala niya. Ayon sa Atlantic Council, laging sinusuportahan ng Kremlin ang kapayapaan sa pamumuno ni Trump. Ngunit laging may kasamang kondisyon. Kahit sinasabi niyang sumusuporta siya, si Putin ay nag-aantala ng usapan, tumatanggi kay Zelensky, at madalas iba ang ginagawa sa labanan kaysa sa sinasabi sa pagpupulong. Sa 2025, lalong naging malinaw sa lahat, lalo na kay Donald Trump, na madalas magkaiba ang sinasabi ni Putin at ang tunay niyang ginagawa. Napatunayan ni Putin na hindi siya handang magkompromiso sa kahit ano. Ayon kay Putin, dapat isuko ng Ukraine ang ilang teritoryo gaya ng Donetsk at Luhansk. Gusto rin niyang halos mawalan ng lakas ang militar ng Ukraine kumpara ngayon. Mas mapapadali nito ang muling pagsakop ng Russia sa bansa sa hinaharap. At pagdating naman sa NATO, matatag si Putin na hindi dapat payagang sumali ang Ukraine sa kahit anong pagkakataon. Ang hindi marunong magparaya ay hindi pwedeng pagkompromisuhan. Ang mga hinihingi ni Putin ay pagtanggi sa kapayapaan. Kaya panahon na para itigil ang paglalaro sa mga laro niya. Sabi ng Atlantic Council, kapag tinanggihan ni Putin ang negosasyong kapayapaan, ang natitirang paraan ay pilitin siyang sumang-ayon gamit ang lakas. At habang gaganap ang United States ng papel sa bagong pamamaraan na ito, gaya ng ipinahiwatig ng administrasyon ni Trump, isinaalang-alang ang paggawa ng mga bagay tulad ng pagbebenta ng mga Tomahawk cruise missiles sa Ukraine. May isang bansa na mas mahusay gumamit ng peace through strength kay Putin. Ang bansang inakalang susuko ni Putin 3.5 taon na ang nakalipas. Noong una niyang atakihin ang Ukraine, naranasan ng Ukraine ang epekto ng pagtanggi ni Putin sa kapayapaan.
Habang inilalapit ng leader ng Russia ang mga pangako sa harap ng Ukraine. Ngunit napalitan lang ang mga pangako ng mas maraming drone, bomba at sundalo. Sa ikalawang bahagi ng 2025, pinaigting ng Ukraine ang paggamit ng lumilipad na parusa para magdulot ng mas malaking pinsala sa Russia kaysa sa inaasahan ni Putin. Kung saan nabigo ang mga negosasyon para sa kapayapaan, naglalagay ngayon ang Ukraine ng matinding presyon kay Putin. At gaya ng sinabi kamakailan ni Zelensky sa isang panayam, kasama ang iba't ibang mamamahayag noong Oktubre 9, nakakakita na ng resulta ang Ukraine. Iniulat ng United 24 Media ang panayam kung saan tinalakay ni Zelensky ang mahahalagang sandata ng Ukraine at ang epekto nito sa pagpaparusa kay Putin dahil sa pagtanggi sa kapayapaan. Ang unang sandata ay naging balita noon sa Ukraine. Aktibo ang Palianytsia at tumatama ito ng malalim sa puso ng militar ng Russia. May mga positibong kaganapan. Sinabi ni Zelensky sa media na tinamaan na ng Palianytsia ang mga imbakan ng bala ng kalaban ng maraming beses. Iyan ay isang positibong kaganapan dahil may iba't ibang mga sitwasyon noon at ngayon, hindi na lang tayo nag-uusap tungkol sa mga iisang insidente. Sa madaling salita, hindi na ginagamit ang Palianytsia sa mga iisang kaso lamang. Madalas at mahusay itong ginagamit na senyales na malakihang ginagawa ng Ukraine ang sandata at sinisira ang mga imbakan ng bala. Kapag nasisira ang mga bala bago gamitin ng Russia, nakikinabang ang tagapagtanggol ng Ukraine dahil mas mahina at kayang labanan ang pag-atake ng Russia. Matagal nang ginagawa ang Palianytsia. Ngunit nitong nakaraang buwan lang lumabas ang mga detalye tungkol sa kakayahan ng sandata. Isang rocket drone ito na inianunsyo noong Agosto 24, 2024, araw ng kalayaan ng Ukraine. Lumipas pa ang mahigit isang taon bago inilabas ng Joint Stock Company Ukrainian Defense Industry ang mga detalye ng espesipikasyon sa arms exhibition sa Poland noong Setyembre. Ang Palianytsia ay drone na may bigat na 705 libra at kayang magdala ng 220 libra na karga. Iyon ang naglalagay dito sa isang hakbang na mas advanced kumpara sa iba pang long-range na drone ng Ukraine, tulad ng Lyuty. Bagamat kahanga-hanga rin ang drone na iyon, kahit ang upgraded na version ay may 165 libra lang na warhead. Ibig sabihin, mas malakas ang tama ng Palianytsia. Ang abot din ay panig sa rocket drone ng Ukraine. Kaya nitong maglakbay ng 403 milya, kaya mahusay itong gamitin laban sa mga base ng Russia na malapit sa hangganan. Maaaring binanggit ni Zelensky ang Palianytsia para sirain ang mga imbakan ng bala ng Russia. Malamang nasa loob ng Russia ang mga imbakan na iyon.
Kung saan akala ni Putin ay ligtas ito sa karamihan ng armas ng Ukraine, kayang tamaan ng Palianytsia ang mga imbakan ng Russia na iyon. Mahirap din itong pigilan na rocket drone, kayang umabot ng 559 milya bawat oras ang Palianytsia. Hindi man supersonic, pero sapat na bilis para mahirapang pabagsakin. Dagdag pa, drone ito kaya mas mababa ang lipad kaysa sa mga missile na karaniwang tinatarget ng air defense ng Russia. Kaya ng Palianytsia lumipad hanggang 49 na talampakan mula sa lupa, kaya mahirap itong matukoy ng mga radar ng Russia. Ayon kay Zelensky, epektibong ginagamit ng Ukraine ang sandatang ito para parusahan si Putin sa pagtanggi niyang makipagkasundo. Pero hindi lang Palianytsia ang sandata ng Ukraine na nagpaparusa kay Putin. Meron ding Ruta. Isa pang positibong pag-unlad ay ang Ruta. Unang beses tinamaan ng missile drone natin ang maritime platform sa lampas 250 kilometro ayon kay Zelensky sa panayam. Dagdag pa niya, ginamit din ng Ukraine ang mga Lyuty drone at Firepoint sa seryosong operasyong may 300 unit. Ipinagpatuloy ni Zelensky ang pagsasabi, "Naiintindihan namin na ang Ust-Luga at Primorsk ay abot kamay na ngayon. Sa aking pananaw, ang nangyari ay tunay na isang malaking tagumpay." Ang mga lokasyong binanggit ng Pangulo ng Ukraine ay mga daungan na ginagamit ng Russia sa pag-export ng langis lokal at international. Ang Primorsk ang pinakamalaking oil terminal ng Russia sa Baltic Sea, ayon sa ulat ng British Broadcasting Corporation noong Setyembre matapos ang isang pag-atake ng Ukraine sa daungan. Ayon sa ulat, ang Primorsk ang huling istasyon ng Baltic Pipeline System kaya mahalaga ito sa pag-export ng langis ng Russia. Tinamaan din ng Ukraine ang Ust-Luga Terminal malapit sa Estonia sa parehong pag-atake. Ibig sabihin, ginagamit din nito ang Baltic Sea bilang mahalagang bahagi ng supply chain para makapagpadala ng langis ang Russia papasok at palabas ng bansa. Ang ganitong mga uri ng pag-atake ay nakakatulong na masira ang industriya ng langis ng Russia, na siya namang sumasakit sa ekonomiya ng Russia. Pero pag-uusapan pa natin yan mamaya sa video. Kagiliw-giliw na binanggit ni Zelensky si Ruta, dahil ang sandatang ito ay maaaring hindi pa nabibigyan ng sapat na pansin kumpara sa mga Lyuty at Palianytsia na drone. Ang Ruta ay isang long-range missile drone ayon sa Defense Express. Noong Disyembre 2024, ito ay gawa ng Destinus na itinatag ni Mikhail Kokorich. Mahalaga ang taong iyon dahil tumakas siya mula Russia ni Putin bago itinatag ang kumpanya niya. Ginagawang halimbawa ang Ruta ng Ukraine gamit ang talino ng isang Ruso para labanan si Putin. Sinundan ng parehong outlet ang ulat tungkol sa Ruta noong Mayo.
na nagsiwalat na nagkaroon ito ng upgrade kabilang ang bagong navigation system para sa mas tumpak na pag-atake. Malaki ang naging papel ng upgrade na ito para makadiretso ng tama sa maritime platform. Ayon kay Zelensky, kaunti pa lang ang alam tungkol sa missile drone bukod doon. Pinaniniwalaang ang abot nito ay 186 na milya na halos katumbas ng mga ATACMS na missile na ibinigay ng United States sa Ukraine. Mas pinipili si Ruta na umatake sa asset ng Russia sa Black Sea at Crimea, na posibleng nandoon ang maritime platform na tinukoy ni Zelensky. Walang opisyal na detalye tungkol sa warhead ng drone, bagamat sinasabi ng Defense Express na naniniwala ang mga eksperto na maaaring kasing laki ito ng warhead ng Palianytsia. May mga pahiwatig kung paano ginagamit ng Ukraine ang kanilang lumilipad na mga parusa para pagbayarin si Putin sa pagtanggi niya sa kapayapaan. Sa isang uri ng drone, tinatarget agad ang imbakan ng bala ng Russia, pinahihina ang puwersa ni Putin sa harapan. Ibig sabihin nito ay mas maraming sundalong Ruso ang namamatay. Kaya kailangan ng Kremlin ng mas malaking budget para sa mga bagong sundalo. Ang pag-atake ng Ukraine sa mga terminal ng Russia ay nagpapabawas ng kita mula sa langis. Habang humihina ang presensya at kakayahan ng Russia sa Black Sea dahil sa mga pag-atake sa maritime platform, layunin ng Ukraine sa 2025 na ilipat ang digmaan sa loob ng Russia. Ipinakita ng mga pahayag ni Zelensky na matagumpay nilang naisakatuparan ang estratehiyang iyon. Kinumpirma ng presidente ng Ukraine ang matagal nang issue. Ang mga Flamingo at Neptune na missile ng Ukraine ay parehong aktibo at kamakailan lang ginamit. At nitong nakaraang linggo, hindi ako magbibigay ng mga numero. Ginamit namin ang aming Neptune Flamingo na pares, sabi ni Zelensky sa mga mamamahayag. Maaaring suriin ang mga resulta ng mag-isa. Hindi natin tinatalakay ang malawakang paggamit ng pares na ito, kundi sinasabi lang na nagamit na ito at may paunang palatandaan ng tagumpay gamit ang sandatang ito. Masamang balita ito para kay Putin. Sapat ang lakas ng mga drone ng Ukraine para makapinsala sa militar at oil refinery ng Russia. Gayunpaman, magkaiba sina Flamingo at Neptune. Mas malakas silang tumama kaysa sa mga drone ng Ukraine. At si Flamingo ay may warhead na lampas 2,500 libra ang bigat. 10 beses iyon ang lakas ng Palianytsia na inilagay sa isang missile na kayang bumiyahe ng hanggang 1,864 milya. Ang Flamingo at ang unang paggamit nito ay natalakay na sa isa pang video. Kaya panoorin mo iyon para malaman mo kung bakit ang partikular na sandatang ito ang huling bagay na gustong makita ng Russia, na kinumpirma ni Zelensky na ginagamit na. Mayroon ding bagong bersyon ng Neptune missile ang Ukraine.
na tinawag na Puffy Neptune. Kasing delikado rin iyon. May video kang mapapanood para malaman patungkol sa sandatang iyon. Pareho silang mga missile na gawa sa Ukraine, isa sa pangdagok sa estratehiya ni Putin na iwasan ang kapayapaan. Maaaring umasa ang leader ng Russia na gagamitin ang impluwensya niya kay Trump para pigilan ang Ukraine sa paggamit ng United States long-range missile laban sa Russia. Tila ganoon nga ang nangyari ilang linggo lang ang nakalipas. Ayon sa Wall Street Journal, nang ipagbawal ng United States sa Ukraine ang paggamit ng Western missile sa Russia sa pamamagitan ng paglikha ng isang proseso ng pag-aproba na nagresulta sa sagot na hindi. Tuwing nagtatanong ang Ukraine sa Flamingo at Neptune, hindi na kailangang humingi pa ng pahintulot ang Ukraine. Pwedeng tamaan ng Russia tuwing gumagawa ito ng makapangyarihang bagong sandata. Sa huli, naging posible ang long-range na pag-atake dahil sa mga sandatang binanggit ni Zelensky at marami pang iba na naging parusa ng Ukraine kay Putin. Bawat isa ay parang parusang sumisira sa bahagi ng makinang pandigma ng Russia. Walang ibang lugar na mas naramdaman ng Russia ang lakas ng Ukraine kaysa sa industriya ng langis nito. Sinira ng Ukraine ang oil processing ng Russia, kaya kumalat ang kakulangan ng gasolina roon. Ayon kay Zelensky, nakakamit ng Ukraine ang mahahalagang bagay na malinaw na ipinapakita ng malalayong parusa natin laban sa Russia. Batay sa datos, halos 20% na ang kakulangan ng gasolina sa Russia. Tumutukoy ang bilang na ito sa gasolina, kahit naapektuhan din ang supply ng diesel sa Russia. Walang kakulangan ng diesel sa Russia sa ngayon. Sabi ni Zelensky, napipilitan ang Russia gamitin ang reserbang diesel na nakalaan para sa emergency. Ramdam na ng Russia ang kaguluhan sa bansa dahil sa kakulangan ng gasolina, ayon sa RBC Ukraine. Ipinapansin nito na limang rehiyon sa Russia ang napilitang magpatupad ng mga restriksyon sa pagbebenta ng gasolina sa mga mamimili. Isa ang Crimea sa mga rehiyong maaring magbigay ng konteksto sa paggamit ng ruta na posibleng tumama sa maritime platform malapit sa peninsula. Ang iba pang apat na apektadong rehiyon ay Chelyabinsk, Sverdlovsk, Novosibirsk at Tyumen. Kahanga-hanga ito dahil dito tinarget ng Ukraine ang malaking Russian oil refinery sa mismong kaarawan ni Putin. Noong unang Oktubre, maaaring ipahayag ng Russia na hindi epektibo ang long-range strike ng Ukraine. Kapag may refinery ang rehiyon pero kulang pa rin sa gasolina, ibig sabihin ay gumagana ang mga iyon. Kadalasan, nililimitahan sa 3 litro bawat customer ang pagbili ng gasolina sa Russia. Hindi sapat iyon para mapuno ang tangke ng karamihan sa mga modernong sasakyan, kaya nagiging alanganin ang malalayong biyahe para sa mga driver sa Russia na nakatira sa pinakamalaking bansa sa mundo. Idinagdag ng RBC Ukraine na 360 na gasolinahan sa Russia ang napilitang magsara noong Agosto at Setyembre. Katumbas lang ito ng isa sa bawat 50 gasolinahan sa Russia Pero isa pa rin itong malaking bilang. Ipinapakita nito kung gaano kahirap para sa Russia na mapanatili ang supply ng gasolina sa mga negosyo. May ilang solusyon ang Russia sa kakulangan ng gasolina. Ngunit wala rito ang maganda para sa bansa. Napilitan ang Russia na mag-angkat ng gasolina mula ibang bansa para mapanatili ang operasyon ng lokal na merkado. Ipinapakita ng sitwasyong ito ang epekto sa ekonomiya ng mga malalayong pag-atake ng Ukraine. Mas mahal ang imported na gasolina para sa Russia kaysa sa sariling gawa. Kaya pinipilit ng mga drone ng Ukraine na magbayad sila para sa produktong kilala nila. Halimbawa, may datos na tayo sa imports. Nag-i-import sila mula Belarus at China. 6 na beses nang tumaas ang import mula Belarus at tinanggal na nila ang import duties ayon kay Zelensky kamakailan. Bagamat sinabi ng presidente ng Ukraine na dapat beripikahin ito, ilang media outlet na ang nag-ulat bago pa ibinahagi ni Zelensky ang impormasyon. Isa sa mga outlet na iyon, ang Moscow Times, ay nagsabing noong Oktubre, 8 na beses tumaas ang import ng gasolina ng Russia mula Belarus noong Setyembre kumpara noong Agosto. Ayon sa ulat, bumili ang Russia ng 49,000 tonelada ng gasolina at 33,000 tonelada ng diesel mula Belarus noong Setyembre. Ayon sa parehong outlet, ang mga pag-atake ng Ukraine sa mga refinery ng Russia ang posibleng dahilan ng mga pagbiling ito. Lalo na tinamaan ng Ukraine ang halos isang katlo ng mga refinery ng Russia noong Agosto at Setyembre. Iniulat ng oilprice.com noong Oktubre 2 ang pagtaas ng pag-aangkat ng gasolina ng Russia at ang balak nitong bumili pa mula China, Singapore at South Korea. Sa lahat ng kaso, aalisin ng Russia ang 5% na buwis sa pag-aangkat ng gasolina na dagdag pasanin sa kanilang ekonomiya. Iyon ay mas kaunting pera na papasok sa kolektibong bangko ng Russia na sana ay magagamit nila para pondohan ang digmaan sa Ukraine. Mukhang desperado na ang Russia. Kung kaya, handa nitong isantabi ang buwis para lang tuloy-tuloy ang supply ng gasolina sa mga gasolinahan nila. Kung kailangan pa ng dagdag na ebidensya na epektibo ang long-range na pag-atake ng Ukraine, tingnan lang ang pag-export ng gasolina ng Russia. Yun lang. May export ban sila sa gasolina at limitasyon sa diesel export, sabi ni Zelensky sa media. Kailangan pang beripikahin. Pero naniniwala kaming nawalan sila ng hanggang 20% ng supply ng gasolina dahil sa aming pag-atake. Muli, ilang mga outlet na ang nagkumpirma sa mga pagbabawal na ito. Noong Setyembre 30, iniulat ng Moscow Times na pinalawig ng Russia ang umiiral ng pagbabawal sa pag-export ng gasolina hanggang sa katapusan ng 2025 at ang pagbabawal ay sumasaklaw sa lahat ng exporter, kabilang ang mga gumagawa ng gasolina. Ipinagbabawal din ang pag-export ng diesel sa ibang bansa ng mga reseller ayon sa parehong outlet. Ibig sabihin, ang kumpanyang dating bumibili ng diesel para ipadala sa ibang bansa ay hindi na pwedeng gawin iyon ngayon. Gustong kontrolin ng Russia ang bentahan ng diesel.
na nagpapakitang naghahanda sila sakaling hindi na ito mabenta sa hinaharap. Sa pamamagitan nga pala, ang mga restriction sa diesel ay naa-apply din sa iba pang mga produktong pinong langis ng Russia, kabilang na ang marine fuel. Hindi naman malaking dagok sa mga tagagawa ng gasolina ng Russia ang mga restriksyon sa diesel. Wala pang 2% ng diesel ng Russia ang binebenta ng mga reseller. Kaya siguro hindi dapat ituring ang mga restriksyon na ito bilang senyales ng krisis sa diesel sa Russia na kasing laki ng problema nila sa gasolina. Gayunpaman, anumang gawin ng Russia para higpitan ang sarili nitong bentahan ng langis ay siguradong magkakaroon ng epekto sa ekonomiya ng bansa. Ipinaliwanag ng Oxford Institute for Energy Studies ang dahilan nito. Sinasabi nito na ang kita mula sa industriya ng langis at gas ng Russia ay bumubuo ng humigit kumulang 30 hanggang 50% ng kabuang kita ng bansa sa anumang taon. Karaniwan, ang mga industriyang ito ay nagbibigay ng halos 20% ng gross domestic product ng Russia. Ang parusa ng Ukraine sa pagtanggi ni Putin sa kasunduan sa kapayapaan ay unti-unting inaalis ang pangunahing produktong Ruso na mataas ang demand. Sa ngayon, karamihan ng epekto ay sa loob lang ng merkado ng Russia. Mahirap na kumuha ng gasolina ngayon, kaya tumataas ang presyo. Apektado rin ang mga Ruso na namumuhay sa isang bansa na may 81% inflation rate noong Agosto at ilang buwan nang lampas 10% ang inflation. Sa 2025, kung mapanatili ng Ukraine ang presyon sa pagsira ng mas maraming langis ng Russia, posibleng gawing permanente ang mga pansamantalang export ban. Mas kaunti ang perang natatanggap ng Russia. Ang pagsira sa oil terminal ay nagpapalala sa export problems at pwedeng magdulot ng hirap sa Russia sa pag-angkat ng gasolina. Bawat pag-atake sa asset ng militar ng Russia, gaya ng imbakan ng bala, ay nagreresulta ng dagdag gastos para sa digmaan. Kapag paubos na ang reserbang pera ng Russia, naiwasan sana ito kung pumayag si Putin sa kasunduan sa kapayapaan, ngunit tumanggi siya. At ang mga lumilipad na parusa ng Ukraine ay nagpapabayad sa Russia ng malaking halaga. Para makita kung paano ginagamit ng Ukraine ang long-range na sandata laban sa Russia, pinadanas nila kay Putin ang isang buwang impiyerno noong Setyembre. Pinagsama ang tradisyonal na parusa ng Europa at mga lumilipad na parusa ng Ukraine laban sa Russia. Alamin pa ang iba sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa karagdagang balita tungkol sa krisis sa gasolina ng Russia.